So guys, itong video na to kung paano tanggalin yung drip pan or tubig sa ref na mabaho pag tumagal. So ganyan siya. Lalayan nyo ng dalawang kamay, shake mo sa left, shake sa right. Ayan. O, di ba? Tapos pagbalik, ganun lang din. Ayan, nakikita nyo yan, meron yan insertan doon. Isasakto nyo lang. Pag nag-click, okay na. Nakakabit na siya ulit. Ganito lang yung pagbalik ng drip drip pan doon sa pinagkuhanan natin kanina. So, itatama nyo lang yan sa butas. Ayan o. Para ka lang nagsushoot dyan. O, tapos, pupush mo lang siya. Yun. Pag tumunog na, tumunog na siya eh. Yun. Okay. Pag nag-click na, okay na yan. So, lagi nyo check-checkin yan once a month kasi naiipon dyan yung tubig. Yan. Dyan siya tumutulo yung mga naiipon tubig sa loob. Okay? Ayos.